Mapagpalang araw Pilipinas, maligayang araw Marinduque. Muli po tayo nagbabalik dito sa bahagi ng bayan ng Mogpog dito sa ating lalawigan. At ngayon nga po, kagaya nabanggit natin kanina, eh ngayon po isinasagawa yung uh, Kangga Festival twenty twenty-two. Ginaganap po ngayon yung parada at mamaya po ay may gagawin pang ibang activities dito sa bahagi ng plaza. At ngayon nga po ay nakikita na natin dito sa aking likuran ang uh, simula ng parada. Tayo po ngayon ay partikular na dito ho sa may bahagi ng palengke sa bayan ng Mogpog. At ayan ho mga kababayan, uh, let's enjoy the moment at atin po muling panoorin ang parada ng, Mori- uh, ng Kangga Festival twenty twenty-two.
Ah, likod po. Likod po ng palengke. Opo, opo. Hello po. Hello po, sir. Um, katapos lang po mag-live. Sir. Katapos lang po mag-live. Yan po mga kaibigan, makita po ninyo ha.
Si Santi. Halata? Ha? Meron pang event yun sa ano, sa... Oo. Nandun kami, nandun kami sa palengke nag-cover. Ito yung part two, parang start na rin yung parade. Oo. Sa plaza pala, sa plaza.
Hello, so ayun, live po ngayon tayo sa M N N, no? Ay, ano?
Mga kababayan, na rin po kanina pa natin nakita, ano, napaka-cute talaga na rin kangga na ere. Ah, ah, talaga laang. Mamaya po mga kababayan ay ating kukunan ng uh, mas close-up view yung mga kangga para makita nyo po yung mga detalye kung ano po ba yung laman. At may nakita po tayo dito mga kababayan.
Sasabihin sa akin siya, Job?
four K ka, naka four K ka.
Mga kababayan, ito pong nasasaksihan nyo ay live coverage dito sa may bahagi ng palengke ng bayan ng Mogpog at atin pong sinasaksihan sa kasalukuyan para sa ating mga katututok lamang po ay sinasaksihan po natin ang Kangga Festival twenty twenty-two. At maya-maya lamang po ay ang ihahatid naman po natin sa inyo mga kababayan ay ang Yubakan at at the same time ang adobohan. Diyan naman po nag, uh, sa, nagaganapin sa bahagi ng Mogpog Covered Court. Ito pong paradang ito ay dinaluhan, uh, dinadaluhan ng mga opisyal ng tatlumpu't pitong mga barangay, ang mga kaibigan mula sa Department of Education, sa mga national government agencies, ang mga kawani ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Mogpog, at ang ilang mga mamamayang Mogpogenyo, ang mga nakilahok ho or mga umiindak sa saliw ho ng uh, mga drums, ang mga Mogpog street dancers.
At ang ilan pa pong mga kababayan natin na nakikiisa dito sa pagdiriwang ng Kangga Festival twenty twenty-two. Uh, muli po ang Kangga Festival ay sinasagawa po bilang pagkilala sa ating uh, bilang pagkilala sa bilang pagkilala sa
Shoutout R J.
bilang pagkilala sa kapiestahan ng at ng kanilang Santo Patron, San Isidro Labrador. Ayan, pagbati po sa ating mga kababayan na nanonood sa kanilang mga cellphones. Pagbati kay ate, ay kay Miss Rowena Naling Lapitan. Hello po, shout pa shoutout po, Happy Fiesta. Ayan, shoutout po Marinduqueño Gaming. Ayan, Happy Fiesta po bayan ng Mogpog mula kay Michelle Layag Lusterio. Happy Fiesta sa mga taga Mogpog Marinduque. Pagbati mula kay Rosie Michano. Oh, sabi ni Kabayang Fe Osido, we're watching Kangga Festival from Santa Mesa, Manila. Hello po dyan, Kabayang Fe. Ingat po kayo dyan.
Ang fresh na naman. Nakasali ka pala dyan, sir. Kasalo ko din.
Ayan. Dati po ay sa Kalutang siya kasali. Ngayon po eh, nandito po siya sa Kangga Festival.
Shout out po sa oh, si, si S K, tsaka si ano, si Sir Philip.
Hello po. Ayan, nandiyan po si Vice. Ang mga lokal na opisyal, ang mga elected.
Maraming salamat. Apo, thank you very much. Maligayang kapistahan sa bayan ng Mogpog.
Thank you.
Ayan ang magigiting at masisipag po ng mga empleyado at mga kawani ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Mogpog.
Sama-sama na naman yan.
Sorry, sorry.
Papunta na kami ng Porto Top. Meron pa yung street dance sa huli. Sumabog sa GoPro.
Oh, may nagpapabate mula kay Jason Malalad Hermosa. Eksena lang talaga ang isang Santino Latorre.
Tagal street dance. Ito daw, kinukuha niya ako.
<laughs> Mapasok ako. Mapasok ako. Ayan mga kababayan, yun po yung uh, kalahati ng part ng uh, Kangga Festival. At mamaya-maya ho, may inaasahan pa tayo na magpe-perform naman ng mga uh, street dancers dito po sa bayan ng Mogpog. At mamaya po, itutungo tayo sa Mogpog Plaza para doon naman ho saksihan yung pagyubakan, uh, ang adobohan, ang pag-award. At bibigyan po namin kayo ng mas close-up shots dun sa mga Kangga para naman mas makita at mas ma-appreciate ng ating mga kababayang manonood kung ano ba yung mga laman at mga produkto na nandoon sa loob ng Kangga. Ayun mga kababayan, antabayanan lamang po natin sapagkat mag- meron pa pong magpe-perform na street dance. Inaasahan po natin na sa last part ay may magpe-perform pa. Ayan, napakiki- makikita natin mga kababayan, napakaraming mga manonood at mga nag-aabang dito sa gawing aking likuran at saka dito sa aking gawing kaliwa. Eh mga kababayan natin talaga nag-aabang ng uh, gagawing or yung itong sa street dance. Ayan, ayon sa ating impormasyon na nakalap mga kababayan, ano, uh, medyo uh, hindi na po tuloy yung sa last part dito. Uh, pupuntahan na lang natin po para doon mismo saksihan sa Mogpog Covered Court yung street dance competi- ay street dance performance ng ating mga uh, mananayaw dito sa bayan ng Mogpog. Uh, mga kababayan, dito po muna natin pansamantalang puputulin ang ating live streaming ngayon at manatili po kayo na, nakaantabay dito sa ating official Facebook page ng Marinduque News Network, sa ating YouTube account, Marinduque News, para sa iba pang detalye. At yan po muna ang pinakahuling kaganapan dito pa rin ho sa bahagi ng bayan ng Mogpog, partikular dito po sa may palengke ng bayan ng Mogpog, Marinduque. Ako po si R J Montenegro, nagbabalita para sa Puso ng Pilipinas.